Guys, dito tayo ngayon sa New Corella. Anong lugar to, sir?
Carcor.
Carcor, New Corella. Ito yung may-ari si sir. Ang pangalan mo, sir?
Rolando Superales.
Rolando Superales. Marami Superales sa amin, ah. So guys, ito yung kakao niya, oh. So need natin doon ipantay yung sa taas. Tapos side pruning. Marami, marami din bunga, kaso lang medyo naapektuhan sa nutrients. Walang pruning, walang abono. So turuan natin si sir dito. Guys, lagyan natin ng pruning program tsaka fertilization program. Ito yung area niya, farm niya. Medyo magulo pa, oh, yung mga kakao. Yan. Pero pormado na yung mga katawan ng kakao. Pwede na siyang ayusin. Naninilaw, kulang ng nutrients to. Yung lupa naman, okay din. Dapat ipa-soil test natin ito, sir. Pa-soil test natin yung lupa niya. So ganito yung mga bunga niya, oh. Ito yung UF18. Medyo maliliit, sir.
Maliit, walang nutrients.
Ito yung BR25, oh. Sir, oh. BR25 to, sir.
Ah, oh, lami kayo.
Oh, yung pinapa-identify mo.
Kumot, ano, kumot.
Mabango. Ayan, ayan yung mga BR25, ayan. Mahinog na siya, oh. So, Prevathon ang gamit mo, sir, oh. So, follower si sir natin. So, gumamit din siya ng Prevathon. Alika, maganda rin. Alika. Ayan na. Ayan doon, oh, maraming bunga doon, oh.
Dito tayo marami.
Ah. Dalawang bunga lang, tatlo. Hinog na yan, sir, oh.
Oo, kuha na ako na inyo. Saan na siya makakaw?
Kakao pa rin yan.
Kakao pa rin.
Hindi natin pruning, sir. Ayan, basakan, oh, guys. Gilid ng basakan. Yan, basakan lahat yan, oh. Tapos dito naman kakawan ni sir. Ayan, oh.
Ano siya ang kuan?
Naninilaw. Ito, sir, pwede natin pruning, sir. Oh. Pruning natin.
May kuan, apa may bunga.
Ang unang purpose, sir, oh, ito. Makaikot ka, sir. Paikot ka ba? Ito, sagabal to, sir. Ito yung unahin mo. Lagyan mo ng allowance. Ito. Huwag sagad. Tapos bili ka sa Lazada, sir, oh, 100 plus lang. Napakatalas. Kunin na natin yan, sir. Ito, sir, oh. Tanggal to. Ito. Ito rin sana, sir, oh. Tanggal din. Kaso may bunga ka, eh.
Sayang.
Sayang. Sir. Sir, oh. Dos. Sagabal na to, sir.
Pero makaikot ka na. So sana tanggal to, sir. Oh. May bunga eh.
Ito ano, pagkuha yan.
Tapos ang season. Sabay 7 knife sa taas. Bawasan konti.